Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan.
So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong paniudto. Ang lulutuin po pala natin for today's video mga kailongga, ang tinatawag po namin dito na nilagpang. Siyempre mga kailongga, pagkain po ito ng mga Ilonggo. Eh kahit nga po hindi Ilonggo ay nagluluto nga rin po nito. Madali lang naman itong lutuin mga kailongga. Siyempre panglutong bahay o umanga lang naman ito. Eh dito nga po sa amin, eh ganito po kami magluluto. At ito nga po mga kailongga, atin na po itong isalang sa kalayo. Atin na po itong sugbahon mga kailongga. Habang po tayo ay nagsusugba, syempre magsaslice na rin po tayo ng mga lamas. Atin nga po muna itong hugasan ng mabuti mga kailongga. Eh baka nga po dyan, eh meron pa nga gatuwad-tuwad. <laughs> Pasensya lang po talaga kay mga kailongga kung ang aking dialect ay patagalog pa Ilonggo po. Eh ganito po kasi ako, hindi po ako masyadong marunong magtagalog, masyadong maslang. Hehe. At ito nga po mga kailongga, tinadtad na po natin itong ating luya. Dito nga po sa aming bahay mga kailongga, syempre kapag masasarap yung mga niluluto, syempre yung asawa ko po ang nagmamano-mano. Eh dahil nga po iba-vlog ko ito, syempre ako ang magmamano-mano din. <laughs> Sa totoo lang mga kailongga, first time ko po itong niluto. Opo, dahil madalas yung asawa ko po ang nagluluto nito. Sa totoo lang mga kailongga, syempre bago po ako magluluto, nagtatanong muna ako sa aking asawa kung paano nga po lulutuin po ito. Eh dahilan nga po, eh mas marami pa po siyang alam kaysa sa akin. Sa totoo lang po mga kailongga, sa kanya lang po ako natutong magluto. Tinuturuan niya nga lang ako kung papaano po ito lulutuin. Eh kung sa lasa nga po, eh mas ipinagmamalaki ko din naman yung niluluto ko, no? <laughs> Ay oo, ah, proud your own cook. <laughs> Ay bisan ano po yung lasa niyan, basta't niluto mo, eh syempre proud na proud ka. Eh dahilan nga po nun, eh nakaya mo pong gawin kahit mahirap. Char. At ito nga po mga kailongga, tinadtad na po natin itong atin pong manok para karon hindi man taton mabudlayan kung magkagat-kagat daw, eh, no? <laughs> Pasensya lang po talaga kayo sa aking sinugba mga kailongga, kasi meron po talaga tayong nabatok diyan. <laughs> At ito nga po mga kailongga, kunting bukal-bukal na nga lang, iluto na po ito. At ito na nga po, lamo na po tayo. Masarap po sana ito kapag meron pong maanghang na sili. Eh dahilan nga po nito na bawal pa po ito sa akin sa ngayon, eh wag nga po muna natin lagyan. Masarap po talaga ikain kapag yung sabaw eh medyo maanghang. Aw ho, eh gatulog it balhas mo kakaon mo. <laughs> At kung meron ka din pong dahon ng sibuyas mga kailongga, eh pwede din pong lagyan ito. Eh nasa inyo na nga rin lang po kung lalagyan nyo po. Dahilan nga po wala po akong dahon ng sibuyas, syempre optional nga lang. At doon nga po pala sa mga nagsasabi sa akin na puro gulay nga lang yung kinakain ko, eto na po, meron na po tayong native naman, no? At ayan nga, medyo masarap na po. <laughs> Pasensya lang po kayo dahil mahirap nga lang po kami. Eh hindi naman po lahat na bibili po namin. Eh kung sa ulam nga lang, hindi po namin problema yon. Kahit gulay nga lang, eh busog na po kami. At syempre nga po ay hindi po kami mapili. Eh paminsan-minsan nga lang po kami makakatikim nung masarap. Eh bakit nga po yung gulay hindi po ba masarap? Sa totoo lang po talaga mga kailongga, mas pipiliin ko yung gulay kaysa karne. Aw, oo, eh, gulay is pampahaba daw ng buhay eh. <laughs> Syempre yung shoutout mga kailongga, next video na nga lang po muna. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.